Pre, magsasara na ako ah. Ba't pumunta ka pa rito?
Pare, pwede mo bang gupitan uli ako? Ang pangit na naman nung ginawang gupit sa akin ng isang barberong napagupitan ko.
Ba't ano nangyari? Ba't anong ginawa dyan sa buhok mo?
Sabi ko makapal yung gawing buhok. Eh, ayan o.
Ba't ninipisan na lang?
Ang, ang nipis. Sabi ko pati, eh, nag-break kami nung shoot ako.
Napanipis nga. Hmm.
Sabi ko, lagyan ng emoji sa likod ng malungkot. Ay, kita mo naman yung ano, oh.
Anong ginawa?
Ayan oh, ayan oh.
Ah, nakangiti. <laughs>
Naka-smile.
Oh, pero tinapat mo sa tinapat mo sa puknat mo yung mata, oh. Ayun, oh. At yung puknat mo, magaling din, oh.
Oh.
Kaya lang naka-smile.
Oh, oh, sabi ko, sabi ko malungkot kasi nag-break nga kami ng shoot ako, pare.
<laughs> Ay. Uh. <laughs>
Pare, pwede mo ba akong gupitan ulit? Yung maibalik mo ulit yung, oo, yung medyo makapal dito.
Ibabalik yung buhok mo. Oo, sige, tara, tara.
Ayan.
Gupit dito ka na. Punta ka na rito.
Kaya mo, pare.
Kayang-kaya yan.
Yung ibabalik.
Babalik natin ulit dati yung buhok mo.
Oh, ibalik na lang. Ibalik na lang.
Tatag tatanggalin na rin natin yung masaya na emoji sa likod.
Oo. Tanggalin mo na.
Tignan mo naman. Tignan mo naman, oh. Oh, oh yung buko ka.
Ayaw ko na eh. Malungkot ako ngayon, pare.
Na masaya at itinapat pa ron sa dalawang puknat tayo, sa dalawang alkansya. <laughs> Ayun. Tara, tara, sige, sige. Yan. Sige, umpisa na natin. Ibalik na ulit natin. Doon sa gusto mong uh, gupit. Ito mo naman pinagagawa sa buhok mo pa.
Malungkot pa man din ako ngayon. Kaya ako medyo... Kaya tulala baga ako nung ano, nung makita mo ako.
<laughs> Okay. Pre, ayos na ba yung resulta ng ginawa kong gupit sa'yo?
Yan! Ganyan! Kaya dito ako nagpapagupit eh. Kasi dun sa ibang barbero hindi nakukuha yung gusto kong gupit. Yung mga gusto kong gupit yung may, yung may buhok talaga.
Buhok talaga. Hindi ba nila na ibabalik yung buhok mo?
Hindi kaya, pare.
Ah, ayan, naibalik natin.
Ikaw lang.
Kaya lang, naiwan pa rin yung dito.
Wala.
Pero dito talaga hindi na natin naibalik. Wala na talaga yung solusyon. Sige, ayos yan! <laughs>
<laughs> Yung
Ayos! <laughs> Talagang bagay na bagay pala sa iyo yung mga binabalik natin yung buhok sa gilid. Yung nandito lang hindi kinaya.
ito, oh, ito talaga pare ang gusto kong gupit.
Okay.
Yung nababalik ang buhok ko. Buti na ibalik mo eh. Ayan oh.
Ayos.